Sibol na yung ano, yung dahon niya. Ta yung iba, mga ano na rin, papasibol na rin yung mga bulaklak nila. Ayan. Yung mga iba naman, eh, nakalabas na yung mga bulaklak. Iba-ibang kulay. Meron pink, merong red, merong green. Yung iba-ibang ano, iba-ibang mga puno yun, ha? Ano po? Mamaya ho kukuha tayo ng uh, mga iba-ibang kulay. Mga lods, iba ang kulay nito dahil tagsibol na, mga white naman. At dito, ayan, mga pink. Yan, halos magkahawig lang naman yung dahon nila. Yan. Ito natin kunin. Yan. Yan o. Kitang-kita nyo yung mga ano. Oh, may pink. <laughs> Yung mga bulaklak. Nauuna ho yung mga bulaklak bago dahon. Iba-ibang kulay. Yan. Mga ano ho yan dati, mga yung yung taglagas, magiging skeleton yung mga puno. Uh, ano, uh, kasi tagsibol na. At uh, napakaganda ng ano ng mga tanawin ngayon. Uh, kung kayo ay uh, ano uh, nature lovers, yung ano ho yun, uh, truck ng basura. Yan, kita nyo pink ko yan, no? Pink ang makikita nyo, yan. Pink. Mga naunang ano na yan. Tapos yung mga iba naman talagang ano, mga parang mga roses. Na red light tayo. Yan, kita nyo, red light. Yan.
Yan, nakikita nyo iba-iba kulay, oh. May pink, may puti, tapos green, may pula. Kita nyo. Nasa ano tayo, runabout. Runabout. Ayan. Ang dami kong nadaan ng mga ano, mga puno na yung mga lumalabas eh talagang mga flowers. Ayan oh, tulad niyan oh, dami. Mga flowers talaga sila. Kaya yun oh, yung pula. Kikita nyo yung mga pula na yun. Kung i-zoom nyo yan, i-stop nyo tapos i-zoom nyo. Yung mga ano lang, kulay pula. Tapos yung isa doon ay kulay puti. Ginagawa nila yung daan. Ito oh, dilaw oh. Ito oh, ito naman dilaw oh. Kita nyo, dilaw. Ayan oh. Nasa right side ko. Maya maya tatawagan natin si Missus Bibigay natin yung phone niya. Kasi tignan niyo yung parang gumamela. Pero ang gaganda ng mga bulaklak ko. Ayan, kukunin natin ha. Ayan oh. Ayan oh. No? Gaganda ng mga bulaklak. Okay. Alright. So maraming maraming salamat po sa lahat ng mga tumatangkilik, tumatangkilik sa ating mga video. Ano po? At uh, alam ko po na hindi naman masyadong magaganda. Pero uh, okay naman po kahit paano. At least kung gusto niyo yung mga tanawin na ganito, eh mag-subscribe na po kayo. At huwag niyo pong kalimutan na ang ating munting uh, YouTube channel, eh, ang title po nito ay Joshmar Mix Vlog. Alright po. At uh, shoutout po sa lahat, lalo na sa ating mga solid dyan, solid viewers at mga silent viewers po. At mabuhay po kayo at maraming maraming pong salamat. Alright po.